Pare-pareho na naman ang nakikita ko sa F Y P ko. May bagong update daw si Meta, may bagong update si Meta. Oo, alam ko lahat naman tayo nakaka-receive ng ganong update. Ay nako, pare-pareho na naman yung nakikita ko sa F Y P ko. Kaya, lahat tayo nakaka-receive ng ganong update. So, responsibilidad na lang po natin na basahin natin at intindihin natin yung ganong klaseng update. So, kung ang pagkakaintindi ninyo ay hindi ka mababayaran kapag nagka-violation ka, antayin po natin kung anong mangyayari kapag nga talagang nagka-violation tayo. Hindi po natin masasabi kung anong pwedeng mangyari. Yes po, dahil dito sa mundo ni Meta, ang permanent lang ay change. Yung word na change, kasi lagi siyang may update. Kaya huwag po natin tatakutin yung mga baguhang content creator. Kasi ang dami na po talagang tumigil. Ang dami nang tumigil, ang dami na nag-turn off ng professional mode. Kasi yan sa mga sinasabi nyo na inuunahan nyo na eh kung ano yung pwedeng mangyari. Ang daming pwedeng mangyari. Hindi natin masasabi kasi hindi pa tapos sa pag-update sa Facebook si Meta. Kaya alam nyo, kaya nagbago na rin ako ng niche kasi ayokong pangunahan eh. Antayin natin kung ano yung pwedeng mangyari. Kasi yung mga baguhan talaga nagdidepende lang yan sa mga napapanood nila. Kung ano yung sinasabi nyo, na-absorb ng mga yan. Kaya huwag tayong maglalabas ng kung ano-anong, oh, ito yung update, hindi na tayo mababayaran. Huwag ganun kasi panghihinaan na ng loob yung mga baguhan. So guys, antayin natin kung ano yung pwede mangyari at saka natin sabihin na talagang hindi ba talaga mababayaran kapag nagkaroon tayo ng violation. Kasi hindi natin alam, baka glitch lang na naman, may mangyari na namang error, kagaya ng nangyari sa ads on Reels. Diba? Ang daming na prank. So wag na natin unahin, wag natin takutin yung mga maliliit at mga nagsisimula pa lamang. Bigyan natin sila ng pag-asa. Hayaan natin silang i-enjoy yung pagre-reels nila. Gets mo? Huwag ka na maggawa ng content na ganyan. Oo, lahat tayo nakaka-receive ng update.